Yo guys, andito na naman tayo, mag-umpisa ulit tayo mag-vlog and hopefully magtuloy-tuloy na to and maging consistent ako kasi yun yung problema ko eh. Hindi ako consistent sa paggawa ng content. Parang minsan nawawalan ako ng idea, nawawalan ako ng gana, at feeling ko parang saturated na kasi. Pero kasi ako meron akong, ang isi-share ko yung personal opinion ko lang din naman, personal experience, lifestyle namin dito, and my opinion with regards to Philippine politics and current events din dito sa well, sa mundo and yeah, anything na may significance sa buhay ng tao na pwede kayong maging interesado. Tapos, gusto ko rin sanang i-content yung aming journey to FIRE o Financial Independence Retire Early goal namin yan mag-asawa kasi feeling ko parang feeling ko ayoko lang dumating yung time na sobrang, let's say, ang retirement age kasi dito is around 65 years old and ayoko lang dumating yung point na kung mag-retire na kami, saka pala kami mag-enjoy, pero hindi na namin kaya kasi yung katawan natin syempre pag tumatanda, hindi na katulad nung medyo bata tayo, malakas pa, di ba? So, tsaka walang guarantee kasi anything can happen. Bukas, pwede mawala na tayo, knock on wood. Pero yun nga yung gusto ko sanang ma-achieve, yung makapag-retire kami ng maaga on a very modest lifestyle. Eh, kasi ako hindi naman ako maluho. Yung lifestyle ko simple lang. Masaya na ako sa maliliit na bagay. Pero gusto ko talaga is yung makapag-travel around the world as much as possible kung kaya. Financially, syempre, tsaka yung katawan nga. Tsaka depende sa sitwasyon kasi maliliit pa yung anak namin. So, kailangan pa nila kami dito to guide them hanggang sa siguro pagtingin namin kaya na nilang mabuhay mag-isa. Then, kami ng misis ko, pwede na namin gawin yung gusto namin. Yun nga, mag-travel abroad. And yun nga, yun lang naman eh. Yun lang yung gusto ko. Materials, wala eh. Even yung, wala talaga. Yung magagarang sasakyan, magagarang bahay, damit, o Hindi ako nakakaramdam ng ano eh, ng fulfillment dun sa mga ganun. So, yun lang. Ako, passion ko, music. Gusto ko mag-drums, gusto ko kumanta, kahit di ako magaling. So, yun. Share ko lang yung talent ko sa mga tao. Tsaka, kasi nagda-drums ako, kumakanta ako, parang very, very fulfilling yung pakiramdam sa akin. So, yun. Parang masaya ako pag nagagawa ko yun. Ano pa ba yan? Passionate nga ako pagdating sa mga politics. And, yun. Yun lang. Yun lang. And, yeah. Kung interesado kayo, manood kayo. Sana panoorin niyo yung mga content na ilalabas ko. And, magpalitan tayo ng opinions. And comment lang kayo. And we'll see what will happen from there. So, tingnan natin. And hopefully, yun nga, magtuloy-tuloy lang ako, maging consistent lang ako. Yun ang number one na sakit ko. Marami na ako na-try dito. Yung mga racket, yung buy and selling. I've been consistent before. Maganda naman yung kita doon. Pero all of a sudden, tumigil na lang ako. And yun lang. Parang nawala na lang yung ano, wala na lang ako ng interest na gawin siya. So, yun. Ano pa ba? Very random lang yung ano kasi wala akong script, wala akong iniisip. Basta ang inaano ko lang ngayon sa this is a impromptu na content to kasi wala talaga akong idea. Sabi, nakita ko lang tong bumili kasi ako ng mga gadget sa Temu eh, tsaka sa Amazon. Sayang naman pag hindi ko papakinabangan kasi nga nagpaplano ako nung dati na magawa ng mga content pero yun nga, hindi ako naging consistent. Yeah. Yun lang. I'll put out content, I don't know, maybe once a week. And I don't know. We'll see, we'll see. Kasi, yun nga, depende kasi sa mood eh. Tsaka, pagka may content ka ba, ayoko nang maipilit. Ayoko nang maipilit kasi parang burden sa akin eh. Ayoko nang ganun. So, kaya nga ako, ano, gusto ko lang relax, chill. Yun, kaya nga gusto ko mag-retire ng maaga kasi nga gusto ko chill na lang eh. Yun lang. Sana makita ko ulit kayo and hopefully, yeah, follow nyo lang ako or subscribe kayo. Salamat.